Hi guys! Meron akong maliliit na isda, dilis. Gagawa tayo ng kilawin na dilis, guys. So, ito na guys ang ating gagawin. Una, maglalagay tayo ng suka. Vinegar. Okay. Dagdagan pa natin ng vinegar. Okay. Sunod, ilalagay natin yung luya, ginger. Okay. Lalagay natin ng sibuyas na tinadtad. Ayan guys. Mas marami yung sibuyas kasi masarap yan kapag naka, ano na sa suka, no, nakahalo na. Ayan. Kilawing dilis. Paminta. Ayan. Maglalagay tayo <clears throat> ng salt. Ayan. Haluin natin. Ayan guys. Tapos lalagay na natin ang sili. Final guys, atin ang ilalagay yung kalamansi. So, atin ang imimix-mix at atin ang titikman. Wow! Ang bango-bango. Yung luya at saka sibuyas, kalamansi guys. Saka yung black pepper, nanonood sa ilong. <laughs> Ayan. Titikman na natin ha. Wow. Ha. This is the best talaga. Ayoko ng sili guys. <laughs> Oh my God. Oh my God. Titikman na natin guys. Okay guys. Letters. Ay, tears. <sighs> Try na natin.
Yummy! Yummy, yummy, yummy. Guys, I need rice. You know, the best. Guys, thanks for watching. Ayan na, guys.